Ito guys. Dili na pamaw guys ha. Alas onse na. Kuan siya guys, tambal sa ubo. Ano, grabe na kagahi eh. Ano siya? Tawagan, kabarin. Hindi ko hilig check up. Mientras kaya pa. Inom sa tanan sa mga dahon-dahon ba. Kaya ta pa check up. Dukdukaon na rin siya guys. Then, ang una ani, ang ani. Magdukduk ani guys, kuan ani. Tawag nito, kanang iyang duga imnon ba. Di pait kay akong dag akong tutunlan pait. So, kailangan ta manambal kung di ta gusto mag pa-check up. Tas kaya pa. So, dukdukaon na ni siya guys. Para di siya para ma <coughs> yan o. Di masakit ang aking dito. Di kaya. Kita sa kong mga dahon-dahon ay umiinom ano. Malaga ko karon sa alig. Kita ko sa inyo yung alig na sinasabi ko. Tambal yun sa mga U T I. Kay agilang tanong sad ko. So, ato ni siyang dukdukaon. Tapos may isa lang ka kutsara imnon nimo. Then magkuha din ka og luya kuno og limon. Sagol. Nang init kaayo ba? O kay ligo guys ba pila na kaadlaw. Pero kapag hugas ko ha, kay murag lain naman. <laughs> Lain naman sa atong paminaw nga wa nay ligo-ligo. Samot ba? Bughat na ni guys yan, bughat. Di na kaya sa kuan. Kailangan nato ni porsyon ni mga dahon-dahon nga mga man ani maglaga ko og alig alig guys dahon sa gamay lang akong imnon. Daghan kay dahon ba? Tama lang yan. Kasi magtanga na dito sulod, day buhat na mo samot. So, kailangan natin siyang dukdukon guys ha. Kutsara ra akong idukdukan niyo. Ayan. Para kung mo mapuga na siya, pwede na siya. Pero kailangan din siyang i kuan. Kung mapuga na siya, ah, puga na siya guys. Kung siyang imnon karon, galing sa kutsara. Ayan. Pagkatapos nito, kukuha tayo ng ito yan guys, yung alig ng dahon.
Yan. Maglaga ako nito kahit trece. Hindi pwede pares-pares. So, kailangan siya pilian. Nikatkat ko dito guys. Isa, duha, tulo, pat, lima, unom, pito, walo, siyam. Siyam na lang. Di mo siya pares. So, siyam. Hindi siya pares guys. So, kailangan siya ilista na. Kunti lang, mga dalawang baso lang nito guys. Ipakulo mo lang. Ito yung tubig mo. And then ito naman ang inumin ko. Kukuha ako ng ininit muna. And then kukuha ako ng lemon at luya. Ayan na guys. Lemon o luya. Ako nang giwa-iwa. Lunod ani daw.
Ang kulong ko gabon ka pero.
Ayan. Payong pa. Then pugaan siya. Lagay siya. Yan. Then iinumin daw. Pero bago to, inumin ko muna tong kabari na to. Kasi sayang, kinuha ko naman doon. Hingi lang guys, andun sa silingan. Para siya ma... Oops. Andito ako sa labas. Wala nga ako ng ninda. Eh, murag di ko gid kaya. Lawas maglingkura. Yan. So, kailangan siyang kayo. Mainit daw. At saka imnin. Imnin. Imnon.
Ma, unsa misudan?
Ah.
Ma,
Tay sudan sa lamisa.
unsa misudan na to?
Tanaw to sa lamisa hotdog.
Ma, pwede ko kuan? Ma, Zira.
Wala mo sira.
Yuli na sa bito. Kinsa na imo na?
Hmm, ambal. Wala na po.
Ma.
Kuha sa tong sentral dito, bi.
Ye- yellow color or brown?
Brown. Dagan lamok. Dali. Hmm, sobra ni isa ka kutsara guys. Pero, ano na karon makaya ko bag-inom. Tikuka gikuan karon. Kailangan siya i, ano. So, ito na siya guys. Tingnan nyo nga yung buhok ko. Wala nang ligo-ligo. Iyan.
Karen, naay kahoy nga pa-circle.
Ano siya.
Kawayan gamay.
Ha?
Gabi nga kana nga unsa na?
Saan siya? Kay nausik mo. Dali!
Busipon ka?
Sipo nubo.
Nagyapon sa ko sa una.
Hmm. Dali be.
Bago pa man naulian ng sipon nila.
Para fire!
Hmm.
To the rain!
Abri sa. Dili man na pag abri ana man o abrihan. Na. Mm.
Mami.
Mm.
Ubo na lang nga humok kayo ko na bilin karon.
Mm. Makasamot. Ay, kuan man ako gud. Bughat.
Mm.
Ngayon, gisip na ka oh. Magpayong ka lagi ba gataligsik na.
Ano ang tulik? Minggay! Ni Minggay!
Pa, pagpa-baby mo gapon ni diri.
Mati Minggay.
Kani dayon.
Gutom na kami, guys.
Minggay!
Ayo, panghilabot, pasagdi lang.
Hindi. Ma, biplop be.
Nakit sa'yo nagbantay, di kasabaan ka ni auntie.
Ang tao na.
Oh, si auntie nagbantay. Huy. Kasabaan ka. Inom na ta ni guys.
Ma! Ma! Ingon daw si Mamita, nabarya na ito ni Nemo.
Unsa man na? Oh, nabayran na na siya. Wala na ko'y utang nga kuan, five hundred.
Nag-opening yung Mister D I Y karon dito sa Super Red nga mall na. Mas barato pa sa Bilya eh.
Ugma pa man. Ha? Karon nag-open?
Hmm. Thursday. Dito ko dito ra pwede
Yun to guys. Ako nagkaon sa saging ka.